Hello everyone! Magandang araw po sa lahat. Kumusta po? And so, back to school ulit. Back to school. So, today is Monday, August 28, and it is, ano na, start na ng ano, ito yung araw na mag-i-start na ulit ang pasukan. So, nakakapanibago. <laughs> Nakakapanibago gumising ng maaga at mag-prepare ng mga baon nila sa school for 2 months, almost 2 months. Nasanay na tayo sa ano. Siyempre bumabangon ng medyo late. Kaya ngayon is back to school ulit. Kaya kailangan gumising na maaga para mag-prepare ulit ng mga baon nila. So, time check natin is 5:20 ng umaga. So, maalis kasi sila ng 6:30. Kaya kailangan din nating agahan yung pag-prepare ng kanilang mga baon. So, hada. Kinain na ulit nila yung cheese na pang sandwich. So, ito, gawin natin. Gawin natin yung butter. And fruits. Ito, strawberry. Strawberry, tapos and some apples. Ayan. So, gawa tayo ng ham sandwiches. Ham and cheese. Sana, kaso inubos naman na nila yung cheese. Isa naman nila yung tinira. Shuhada. Kinain na naman siguro ng amo kong babae kagabi niya. Garlic mayo. Favorite nila yan, garlic mayo. Para sa babae. Tapos itong dalawa naman is gamitan na ng butter. Medyo matigas pa yung butter kasi kaga lalabas from the fridge. So, lagyan na lang natin yung isang cheese. Ayan. Sarap din to pagka may kamatis. Kaso wala namang kamatis. Dahil wala nang cheese, kinain naman na nila. So, di suluhin na lang natin ham. Ham and cheese na lang tayo. Ay, ham and cheese. Ham and lettuce. Kinain na nila yung cheese eh. <laughs> What to do? Yan.
Kunting strawberry, kunting blueberry, ayan. Ganyan naman yan. Kasi pag marami yung ilalagay, hindi rin nila kakainin. Ayan. Kasi pag maglagay ka ng marami, hindi rin nila yung kakainin. Sayang lang. Kaya kunti-kunti lang. Ito, maglalagay tayo ng ano, seaweed. So, ayan. Ito na yung baon ng mga bata. Ayan, konti lang. Simple lang. Ayan. Ano na to, food na nila ito for the whole day kasi aalis sila ng 6:30 and uuwi na sila ng mga 5 o'clock ng hapon or mga quarter to 5, ganyan. So, kung maaga man sila uuwi is pinakamaaga na yung 4:30, ganyan. So, ayan. Lagyan natin ng kutsara. So, bali dalawa kasi dalawa naman sila. Ayan. Parehas lang. Yogurt, yung sandwich, tapos konting biscuit, tapos blueberry, apple, strawberry. Depende yan kung ano yung anong prutas na meron. And ito, seaweed. So, ayan na. Food na nila for the whole day. So, pagkatapos natin sa sandwich, prepare naman natin yung smoothie. Iinumin ng babae. Kasi ito naman yung breakfast na niya. Ayan, so, smoothie. Ayan, so, saging. Iinumin niya ito. Ito at saka kape. Yan ang iinumin niya. Bago sila aalis. So, this morning, depende yan kung ano yung meron, yung iniinom niya. Hindi pare-parehas. Kung anong meron ng prutas, so yun, ang paghalu-haluin. <laughs> Pero ngayon is, ano lang tayo. Avocado and banana. Tapos, syempre, tuloy natin yan mamaya. Check muna natin sila. Gisingin muna natin yung mga bata. Kasi ano na, nung oras na. Para makapag-prepare na rin sila. At makapag-breakfast. Hindi ko alam kung gising na sila, pero check natin to make sure. Hello, girls. Oh, you scared me. <laughs> You're up. <laughs> Good morning, Molly.
Morning.
You okay? How are you? Good. Yeah, time to get ready. Sorry?
I'm not sure if I want to yet, but if I'm quick, could you braid my hair?
What is that?
I'm not sure if I want to yet, but if I'm quick, can you braid my hair?
Okay, just try to make it quick then. Come on, baby, get ready. Of course, hindi pwedeng mawala ang tubig. Sa amo kong babae is gusto niya yung ano, sa tubig niya. But blurred. Yung may ano, lemon.
At saka lime. Yan. Stop, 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 stop. Tama na. Na natin ito lagyan ng gatas kasi medyo maaga-aga pa naman. May oras pa naman. Ayan. Bago mga 10 minutes bago sila aalis, tsaka natin ito gagawin. Kaya maghugas muna tayo ng mga dishes. Ligpit natin yung mga kalat natin. Bago natin gawin ito. At saka bago tayo gumawa ng coffee ng babae. Ito na siya. Avocado. There is some smoothie left. Baby, you want some? Avocado and banana? Okay. Ayan. Kunting gatas. Coffee at gatas lang siya. Walang sugar. At dahil natapos na natin ang kanilang mga baon, kape at saka yung drinks nila. So, nagbe-breakfast na yung mga bata. So, habang inaantay natin silang aalis, eh magdot-dot muna tayo. Ganun talaga yun. Ganon. Time check is 6:33. 6:33 na umaga. So, kaalis lang nila. Kaya tayo is, dahil nakaalis na sila, so, yung lalaki tulog pa, maglilinis na tayo dito sa baba. Saka tayo magkakape mamaya pagkatapos natin maglinis, magligpit dito sa ano, sa baba. Sakto mamaya pagkatapos natin is gigising na rin yung lalaki. Ayun. So, thank you so much for watching, mga kapatid. So, stay safe and God bless po sa ating lahat wherever we are. So, protection at gabay ng ating Panginoon ang mapasa ating lahat. So, bye-bye and see you again sa ating mga susunod na videos.